Mga ka-best friend, welcome back na naman dito sa ating channel. At syempre kasama na naman natin yung ating uh, mekaniko na veterano, si Elder Rosiana, Elder Rudy. Yun, big love shoutout sa kanya dahil uh, tuturuan naman tayo ng panibagong uh, tutorial patungkol dito sa ating uh, RUSI Chariot. Thank you, thank you sa ating uh, nine thousand subscribers sa YouTube, no? Yun, at mag uh, hanap naman tayo ng uh, bagong kaalaman sa kanya, mga matutunan. Ayun, at uh, ang pag-uusapan natin ngayon sa disadvantage at advantage nitong uh, RUSI Chariot. So ano ba yung, uh, una muna tayo sa disadvantage ni Chariot. Ano po yung uh, disadvantage niya?
Ang disadvantage nito, katulad niyan, bago wala pa tayong ganong naramdaman, ano.
Hmm. Hmm.
Pagka yan eh, umedad na ang uh, isang makina, minsan talaga hindi natin maiwasan na naniningil na.
Hmm. Oy, oo yun.
Naniningil na. Uh, yun na.
Katulad ng
Pagka, minsan depende sa paggamit, alam mo naman natin yung chariot, ano, na halos loob niyan eh, China.
hmm. Oh yun, pwede.
Lahat na ngayon China, no?
Hmm. China.
Ang akin lang sana, kasi magastos din, gagastos din talaga tayo.
Hmm.
Magagalit man sa atin ng Honda.
Hmm.
Yung pwede sa mga materialis nito, yung mga spare parts, kunin nyo sa Honda.
Sa Honda.
Hmm, kasi lahat yan eh.
Oh, ibig sabihin, same lang sila ng mga spare parts.
Hmm, halimbawa, di panay, ha, oh, hard starting lagi na, no?
Chariot tsaka Honda. Hmm. Hmm.
Dahil sa yung piston ring niya, hindi na makapag-compress talaga.
Hmm. Hmm, yan pala yun.
Dahil oh, ang China, pag nainitan niya, lumuluwag na lumuluwag. Imbes twenty-four, twenty-four ang clearance ng ano niyan, ng kanyang, uh, kasi dose lang talaga ang ano niyan eh.
Okay. Pwede. Hmm.
eight nga lahat ng ano niyan eh. Aabot ng twenty-four hanggang forty ang luwag ng piston ring.
Hmm.
Katakot-takot ang padyak mo.
Wow.
Hindi pa rin umi-start kasi bakit hindi na makapag-compress yung kanyang, yung air combustion chamber niya, yung air, hindi na makapag-compress yung piston, tama kasi luwag na yung ring.
Hmm. Hmm. Yun ang uh, kadalasan na nangyari sa RUSI, no?
Oh, ngayon, oh, ngayon ang mangyari niyan, ang gagawin natin para pag humina na siya, karamihan di ba rebore?
Hmm.
Alam, naintindihan mo ba yung rebore, kapatid?
Oo. Oo.
Pag nag-rebore ka, i-rebore yung butas na yan.
Hmm.
Bilhan mo na ng block ng ano yan, yung Honda.
Abang Honda na black.
Oh, tapos, ang gagawin mo rin, ang piston mo, Honda.
Hmm. Hmm.
Ang piston mismo, ha?
Honda T M X one five five, mga ganyan.
Wala nang ano, one fifty yata ang meron ngayon eh.
Ah, one fifty na T M X. So ito ito yung siyang tugma dito.
<laughs> Oh, pwede mo isalpak yan dyan.
Ah, okay, pwede.
Oh, ngayon, pero buo yun, hindi pwede maghiwalay.
Hmm. Hindi pwede ba?
Halimbawa, Honda yung piston, piston mo, yung block mo, Honda rin.
Hmm. Honda rin.
Magkasya lang din doon yan.
So bali buo yun.
Ang connecting rod niyan doon, isa lang.
Hmm.
So, yun ang ticket advantage dyan sa uh, ganyang bagay. Kasi yung, ito ngayon, ang katakot-takot ang start ko rito.
Oh, ito to. Punta natin. Ano ba nangyari dito? Ano pa?
Ang hirap yung start niyan.
Ah, mahirap i-start siya. So hard start, no?
Ah, kailangan ito,
Hmm. Hard start siya.
Ano bang nangyari dyan?
Taasan mo muna ng minor bago mo pandarin.
Ah, okay.
Kasi pag ang Rusi, piniga mo ng piniga, ayaw ng mandar yan.
Hmm.
Masisira na lang yung crank pin yan. Kapapadyak, hindi siya ma-start.
So ano ba yung solusyon pag ganyan ng kalumaan na?
Ganyan na, maluwag na.
Hmm.
Meron na tayong yung pinatawag na jet.
Hmm.
Jet, madalas tayo sabihin niya jet, ano?
Jet. Hmm.
Sa mismong uh, carburetor.
Carburetor. Mga dyan. Hmm.
Pero ang tawag nun sa English, ano? Uh, di, di, delivery, delivery valve.
Jet, jet fighter. Ay. Delivery.
Ang English nun.
Ah, delivery valve.
Umiikot siya habang binandar mo yan.
Hmm.
Ngayon, sa ngayon, pwede naman, maglilinis ka lagi, metal polish, ilagay mo dun.
Hmm.
Pagtiyagaan mo talaga siya. Yan.
Nalinisin.
Oh, kasi lalo na, sige, ang salin natin ng mahilig tayo buti-buti na gasolina.
Ah, okay. Oh, gasolina. Oh, salin-salin.
Magkakaroon ng, yung alikabok, papasok yun doon sa delivery, delivery valve.
Oh.
Luluwag ngayon yun. Yung iba niyan, hinihinang para sumikip.
Ay, ninang.
Oh, kahit tingnan pa natin yung iba yan.
Hmm.
Hinihinang para sumikip.
So, ganun yung diskarte nila.
Oh, oh, ngayon, yung iba naman ngayon, ang ginawa niya nito, isasarado niya yung yung uh, pusit niya.
Yung saan? Ay, yan sa ano, faucet, no?
Oh, kasi pagdating ng magdamag, tatagas niya ito.
Ah, okay.
Bakit nga tumagas, di ba? Doon sa uh, yung tinatawag na delivery valve, maluwag na.
Delivery valve. Ayun pala yung uh, dahilan.
Oh, nag-overflow na. Oh, oh.
Overflow yung carburetor, no?
Kaya sabi niya, ang takaw, ang takaw, paano mo ito?
Hmm, takot sa gas.
Ang luwag na. So, kailangan yon, iba niya hininangan.
Hmm.
Ngayon, may isa pang teknik.
Paano?
Pagka medyo mahina na, bumili ka na rin ng Honda, o na Honda, o one fifty.
Carburetor. Brand new. <laughs> Hmm.
Matagal masira yun.
Ayun, one fifty na Honda.
Nakita mo na matanda na lang yung apo ko, buo pa yung Honda.
Oo. Ayun lang bibili na carburetor.
Ayun. Lahat na sila niyan, anuhin mo siya.
Okay, oh, goods din, oh.
Oh. Ang motor mo ganun pa rin, tumataba, tumitibay.
Okay. So, ganun lang pala ang diskarte.
Pero, inimimix mo yun. Huwag ka na kung ano, magagalit sa akin, Rosie.
<laughs> Tumaga. Hindi din.
Rosie, para ako.
<laughs> Rusio.
<laughs> Ay, Rosie, ang apelyido mo eh.
<laughs> Oh, Rusio apelyido mo.
Hmm, Rosiana.
Yari.
Baka nga, puntahan ko yung may-ari niya, baka kumag-anak ko eh.
Oh, Rusiana. <laughs> Mga ganyan ba, Elder, na carburetor? Yan ba yung original?
Sa Rusi.
Hindi, hindi, hindi. Kasi may, may tatak ng Japan yan eh.
Hmm.
Japanese yan eh.
Hmm. Japanese ka dyan, hindi po.
Di Japan po yan. Ayan oh.
Hmm. Ja eh.
Tingnan natin. May Japan. Ayan oh, Japan oh. Oh, laki-laki ng Japan oh.
Japan nga.
Oh.
Pero, hmm, hmm, magagalit na naman sa akin.
Japan po yan. <laughs> Di Japan yan.
<laughs> Oh, kaso, iba ang gawa ng Honda.
Ah.
Japan din kaya. Ngayon, magagalit siya sa akin yan. Sige ka. Tingnan mo, tumatay na.
Anong nangyari?
Eh, tingnan mo, nagluluha na.
Uy, nagluluwa na ng langis.
Hmm.
Ano, ba't ba't nag...
Ibig sabihin niya, nag-overheat na.
Nag-overheat ba sa ganito?
Kasi maluwag na ang piston ring.
Ah, ganun pala yun.
Oh.
Hmm.
Ngayon, naghahanap ngayon ng rebor yan.
Hmm.
Pag nagpa-report ka, bilang mo na ng one fifty ang black kasama ng piston.
Black. Buo na siya. Buo na itong, uh, ano tawag dito?
Oh, black.
Ano tawag dito, Elder? Black.
Cylinder head, black.
Cylinder head, tsaka black, no?
Ah.
So, kahit hindi na yung carburetor.
Ah. Tapos, kung may pera ka na, bili ka ng carburetor.
Okay.
Ang ganda na tunog, maniwala kay sa akin.
O, yung brand new na. Oo.
Kahit isang ganun, tik.
Ito yung laman nito, Elder. Ano yung laman nito?
Ang mga bearing yan.
Clutch lining, mga gear, gear bearing.
Mga bearing. Oh. Ito yung clutch lining, pero may mga bearing yan. Puro bearing lang loob niyan.
Ay, nasa kabila. Oh, sa kabila.
Oh.
May mga gear yan, di ba?
Hmm.
Parang transmission gear ang tawag niyan, no?
Ah.
Mm. So, dito, piston lang talaga yun dito, no?
Piston lang talaga yan dyan.
Ang galing, no? Ito naman, ito yung parang air cooler niya.
Ay, air cooler lang niya yan.
Anong, ano nito, purpose nito?
Ang purpose niyan kasi, di ba, eh, hindi naman pwede tayong walang hininga.
Oo. Parang, ano, breather?
Hmm. Ano niya yan? Ah, pinaka, doon siya kumukuha ng ano dito. May hangin dito.
Cooler ata yan eh.
O, pinaka-cooler niya.
Oo. Para lumamig yung
Tapos, ito naman yung hangin mula dito, yung pinatawag na intake.
intake. Oo. Ito maraming nagtataka dito.
Intake manifold. Ito yung exhaust manifold.
Ito, Elder, maraming nagtataka dito. Dito, may lumalabas daw dito na hangin. Ano ba tawag dito?
Ay, yung pinaka ano niya yan, yung pinaka singawan lang yan.
Kasi nga walang lang kuha ng makina.
Hmm, kahit hmm, hindi naman nababasa yung makina niyan kasi ang loob niyan, wala namang ano yan eh.
Ah, okay. Wala naman siyang... So may may pressure ng hangin sa loob, no?
Walang connection sa ano. Meron siya.
Meron. Oo. Kasi may lumalabas na hangin dyan eh.
Doon lumalabas pag L-breather.
Hmm. Air breather. Air, ano ka? Ah, air breather.
L-breather, air breather.
Air breather. Okay. So, ganun lang pala. Ang advantage ni Chariot, ano yung advantage niya?
Ang ba siya chariot, talagang ano siya, lalo na yung uh, katulad niyan, yung body niya pang heavy.
Gamit na gamit, no? Ay, oo, tama.
Yung kanyang ano, shock absorber or uh, molly.
Matibay, no? Mulye. Oo, mulye, ano?
So, yun lang ano niya na kahit kargahan mo ng marami, kayang-kaya niya.
Hindi talaga. Kaya-kaya talaga.
Kaya lang, pag sobra sa madami, eh, madali, madali maubos yung kanyang clutch lining.
Hmm. Ay, yung clutch lining.
Kasi hindi naman pwedeng, hindi mo alalayan na habang tumatakbo yan.
Hmm.
Alala, pag aakyat niyan, alalayan mo ng clutch lining, mabigat ang karga.
Oo, kaya nga. Hindi, may tinatawag naman siya na may tinatawag naman siya na lugir eh.
Kaya maubos ang, maubos kagad ang lining niya.
Ayun, no? Yun, lugir.
Ah, meron yan, sakit din. Oh, pero gamit pa rin ang clutch lining.
Yan. Clutch lining, oo.
Pagka ito, ang lining niya, ang clutch lining niya, na medyo kalbo na yung ano niya,
Pag oo.
babagal ang takbo niya.
Mabagal na siya.
Sisigaw siya, ah, pero ayaw pa rin tumakbo.
Ah, ganun pala yun.
Oh, siya nagdadala ng ang propeller na yung lahat niya, bigat niyan, siya nagdala eh.
Hmm.
Kaya hindi po pwedeng wala yan.
Ilan ba yung capacity dito? Load capacity maximum?
Nakalagay yan dito sa gilid niya. May ilan, ilan ang capacity niya. Dito rin, nakalagay din dito yan.
Ah, naka-indicate yan.
Yung warning nandoon. Lahat yan.
Kasi yung kaibigan ko, kinarga niya ng ano eh, two thousand five hundred tons.
Oh, kasi ito lang sa kaha niya eh.
Oo, kayang-kaya.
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 two thousand five yan eh.
Oo.
Last. Huwag mo sobrahan.
May na, kasi dito, may nakita ko dito bumabiyahe, one point six tons ang kinarga niya, yung forty bag na samento.
Hmm. Ito.
Ang dami, forty.
Pero kawawa.
Sabi ko, pre, ano ba yung kinakarga mo? Talagang panira ng chariot. <laughs> forty. Alam mo, flat na yung mulye. Pan, uh, pantay na pantay na, oh.
Ah, ito, ito. Yan na, oh.
Grabe.
Kakayanin man niya kasi sa lakas niya, di ba, one seventy-five siya.
one seventy-five, oh.
Pero kung may kunting akyatin, kawawa siya.
Oh, dito kasi patag lang eh. Wala na maakyat dito.
Kaya kung gusto mo tumagal, kontrolin mo yung karga.
Hmm.
Kawawa.
Oh, yun nga. Kawawa naman, oh.
Hindi lang naman ano, kapag nakapagsalita yan. Doon kasi singilin sa <laughs> mga parts niya.
Hmm. Ito, ito lang ang advantage sa kanya pala. Talaga makarga ng marami, no?
Karga. Yun lang ano ng Rusi.
Hmm. Hmm.
Iba, meron din siyang one fifty
one fifty C C meron din.
C C.
Oo.
Meron siya. Ito one seventy-five to.
Yun. So, bali talagang alagain lang, no?
Oh. Alagain lang talaga ang Rusi.
Alagain lang siya. <clears throat> Okay. Ang ating mekaniko, naka-Rusi pala, oh. Talagang, ayan, oh.
Oh, baka mamaya eh, <laughs> sabot-sabot lang pwede na.
Sabot-sabot lang. <laughs> Oh, sabot-sabot lang, oh.
Oh, ibig sabihin, sa Tagalog, usap-usap lang.
Usap-usap. Oh, usap-usap lang. Saan mo nakuha yung damit mo?
Kukuha.
Ang ganda.
Hanggang sa Rusi. Alam, Rusiana nga kasi ako eh. Baka mamaya singilin ako niyan.
Ah.
Sinira mo yung atin ah.
Taga-Rusi ka pala talaga. <laughs> Ayos.
<laughs> Hindi po. Sinasabi ko lang totoo. Napakatibay ang ano nito.
Ang pagkagawa.
Pero uh, alagaan lang, alagain.
Hmm, alagaan lang talaga, no? Pag hindi mo inalagaan,
Kasi yung gamit, yung materyales niya sa ilalim, sa ngayon wala na tayong makuhang hapong.
hmm, ganyan pala yun.
Nakalagay doon, waka nga.
Huwag ka nga.
<laughs>
<laughs> Ayos.
Hindi.
Ayos, oh.
Talaga ngayon ito, mahina na. Alam mo bakit? Ang lining niya mahina na.
May na yung lining niya talaga, no?
Clutch niya.
Hmm.
Kahit pandarin tayo ngayon.
Anong nangyari dito? Bakit wala nang foam? Ano?
Eh, si, pero may ilang taon na ito, ilang taon? May limang taon na ito eh.
Limang taon na to?
Hmm.
Talagang gamit na gamit na, no?
Gamit na gamit yan. Eh. Biro mo, ilan tayo? Halos lahat sila kumakar...
Kumbaga, bawing-bawi na, no?
Um, um, lahat sila kumakasta na. Pupo, sumasakay lang.
O, sumasakay lang. Kum <laughs> Kumakasta.
Grabe, grabe, walang paalam-paalam. Sige.
Hmm.
Eh, dapat pagsabihan sana na ang gamit, pag hindi pinalagaan, sisira kagad.
Oo. Masisira dito.
Grabe.
So, bali wala nang battery ito. Ano na siya? Kick, Kickstarter operated.
Kick na lang.
Ah, okay.
Sira na yung kanyang tinatawag na uh, starting, starter bearing.
Oo. Starter bearing, no?
No, kaya ayaw nang kumagat yan. Pag nasira yung starter bearing, oh, wala.
Hmm. Sige nga, pandarin nga natin kung ano ba yung tunog ng uh,
Oh. Starter bearing ang diferensya niya.
talagang wala, bali wala na talaga siyang ano.
Wala na. Ah, pandarin ko ha. Oh. Tingnan mo.
Ay, wala nang battery.
Hindi.
Ano?
Malakas ang battery.
Ah, malakas yung battery.
Tingnan mo, umiingay oh. Ibig sabihin, battery ano?
Ay, hmm.
Ibig sabihin, sira na yung starter bearing niya.
Starter bearing niya.
Siya nagdadala yun para pumasok yung Bendix drive.
Hmm, doon sa loob ng ano, gear.
Doon sa gear niya, para i-start niya, hindi na makapasok eh.
Oo. Ay, hindi na pasok doon.
Sira na ang ano. Ang tawag nun, ah, Bendix drive, hindi na makapasok dahil sira yung starter bearing.
Sira na. Starter, oo. Kaya pala. So, bali, mano-mano yan, kick, no?
Okay, katakot-takot. Kailangan nakakain ka.
Hmm.
Pag hindi ka kumain dito, hindi, hindi ka makapa-start.
Pipitikin ka. Ah. Oo.
Kailangan malakas ang kain kain mo.
Namimitik din ba yan? Hindi.
Hindi naman sila namimitik. Yung tuhod mo, tatamaan lang naman dito.
Bali din tuhod mo.
Ay, hindi naman balik.
Hindi naman.
Sugat talaga.
Oo.
Sugat.
Eh, katulad niya, i-start mo ganyan.
So bali, oh, start mo nga.
Oh, kailangan, pag piniga mo nito, hindi start yan.
Hmm.
Oh, hindi. Oh, tingnan mo ha.
Hindi start.
Kailangan lakas talaga, oh.
Ah, ganoon, timing.
Oo. Eh ngayon, pag pinisil mo siya, oh.
Oh, tsaka sa mag-start.
Hmm?
Yun, yan ang tunay na mekaniko. Ah, ganyan pala.
Hindi po pwede. Hindi. Kasi sira na eh.
Yep.
Oh, wala na oh.
Oh, ayun.
Ay, umandar.
Umandar na. <laughs>
Mamaya, hindi na yan andar.
Umandar naman.
Oh, natatsambahan niya kasi di ba sira yung Bendix drive niya.
Oh.
Yung starter bearing, sira. Pag natsambahan, eh ngayon lang nakachamba yan, nakailang ikot.
Hmm.
<laughs>
Natsambahan lang, pumasok, gumana.
Patayin natin kung makachamba pa ulit.
Oh, sige. Sige nga.
Nakaw!
Ayun, wala.
Tawad po, hindi na ulitin. Maubos yung...
Wala, so may problema sa starter.
So, wala. Natsambahan lang. So, ngayon naman, ang ano nito,
Uwi, uwi na ba kayo? Sige, sige.
ngayon naman, ang ano nito, ang kailangan i-maintain lang talaga yung karburador kung may marunong maglilinis.
Hmm.
Kung hindi marunong maglinis,
Nako, kahit nga tong flooring.
Yari. Kailangan pala, ano, linisan ng carburetor niyan.
nililinisan niya. Di ba sabi ko yung kasalin-salin, kasalin-salin ng gas na yan, may alikabok doon, papasok doon sa karburador.
No. Sa jet niya.
Hmm.
Ah.
Ngayon, yung delivery valve na sinasabi ko, lumuwag yun. Sa umaga, ayaw ng mister ko, itulak na lang. Tuto, tinutulak kaya, kasabay ko talaga. Masisira yung tuhod ko, ka, papadyak.
Yan ang problema, no?
Oh, pero kung walang teknik, ay hindi mo may...
Talagang, ay, hindi mo ma-start yun.
Ay, ay kung magnanakaw na hindi marunong din, hindi makanakaw.
Yari.
Oo, kaya tama lang yun. Ngiki!
Hmm, yeah.
<laughs> So, sige.
<laughs> Yun. O, sige, tuloy na kayo. Baka gabihin kayo.
Oo, salamat.
Oh, yan si Elder Rosiana.
Bye-bye na, bye-bye na.
Oh, bye na, bye na.
Oo.
Oh, yun. Chief uh, mechanic yan. Chief mechanic. Sige, sige. Ako na mabukas inyo.
Guys, salamat.
Yan. Nakuha naman tayo ng idea.
Yun, oh.
Hop, tiga lang ah.
Oh. Okay na.
Tiga lang. Hop. Hop, hop, hop. Tiga lang, tiga lang. Motor.
<laughs> Okay.
Okay. Okay, okay, okay.
Salamat.
Yan. Thank you, thank you for watching. Yun mga ka-best friend, at syempre nakausap natin yung uh, mekaniko ng uh, veterano dito sa atin, no? So si Elder uh, Rusi Rusiana nagbigay sa ng mga tips kung paano tumagal ang uh, ating uh, chariot at kung uh, paano ba natin maalagaan. Syempre isa rin doon, uh, kailangan natin malaman kung yung chariot natin, kung saan po ba yung, kung anong purpose po, anong purpose kung ba't kumuha tayo ng uh, Rusi chariot, kasi may mga purpose po niyan. No, so ang galing, ang ganda ng advice ni uh, veteran mechanic. So naka-Rusi na ano siya, naka-Rusi na damit, ang galing.
At uh, dati po siyang uh, mekaniko din ng uh, small engine katulad ng mga motorcycle, no. Ayun, thank you, thank you. Sana may mga natutunan kayo sa kanyang uh, tutorial at uh, sa mga payo niya sa uh, patungkol sa makina ng uh, Rusi Chariot at patungkol din sa Rusi Chariot mga ka-best friend. So, thank you, thank you sa pag-support niyo ng ating channel, sa pag-subscribe at uh, syempre, pa-click po ng subscribe button sa baba. Click nyo yung bell at click nyo po yung all. So, yun, thank you, thank you mga ka-best friend.